Hello guys, ngayong araw ay may gagawin akong
Ah, sige.
trabahuin ko tong washing kasi itong washing ay gumagana siya pero yung kabila lang, yung yung kanan na side lang yung ikot niya, wala yung kaliwa.
Ah, uh, ma maupay ko nga udto po at ingatanan at ah, salamat po na ano pa na naupod ka po namon ang ah, celebration po ni Nanay ika seventy-sixth birthday po niya.
So ngayon guys, titingnan natin yung sira niya kung ano, pero baka kayo mag ano, hindi ako mekaniko ha. Hindi ako mga ayos ng washing. Susubukan lang natin ayusin kung baga sakali mga idol ay kaya natin.
Actually, wala ka ini ah, plano na ano pa nga birthday po niya.
So ang ikot nito ay kanan lang.
Last week la po ini na napagkasunduan. An, an may isa lang ito gini iba na sina ay na na sila.
So ngayon guys ay bubuksan ko muna
Yung mga anak daw niya, di man lang daw pa pinaghahandaan. Pero yung naga, napagkasunduan po naman kami eh, uh, kumbaga, uh, si papagtuman na po iniya na aton birthday celebration po ni Nanay.
pangalawang tornilyo.
So bago po kita mag-start, mag uh, uh, prayer na kita mga message message. So tawagan ko lang po yung Pastora Marina.
Ay mayroon pang isang nakaharang kasi hindi natin.
Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord.
Yan.
Amo ni talaga sa pagkaturo namon pinaagi
Ayan mga idol, makikita na natin kung ano talaga ang sira.
Happy birthday. Okay, isa pa.
So guys, ito na yung
Ah, sige, ma mamayan, ah, uh, na mag-message ka na, bago kita mangaon.
ating
Ano po ay mo masisiring?
papalitan to. Gagawin natin dito guys ay puputulin natin. Tatlong wire na ito ay puputulin natin guys. Ito, putulin natin ng sabay-sabay. Yan guys. So, yan. Ito na yung ito yung papalitan natin. Guys, yung washing natin. Kaya so ito na guys, oh. Ito yung tinatawag na star peg. Gagawin natin dito guys ay papalitan natin to ng bago. So ito yung bago natin na binili.
Ah, sige po, uh, kay pinangugutom naman, kita na Sige po, baka na lang po kita uh, pagkaon.
Ito, oh. At saka ito yung luma. Papalitan natin to po para gumana siya ng mabuti.
Ah, uh, ani ani minute na lang po Kristo.
Gawin natin dito, ito yung original. Tsaka itong dilaw ay kakabit rin natin dito sa blue. Tapos susubukan natin kung tama yung galawan, yung pag-ikot niya. Kasi mga ano lang to na pag-aayos, mga tsambahan lang. So ayan mga idol, ay umiikot na siya ng palitan. O, tingnan mo.